Sandali lang. Diyan na. Mamaya. Oh, Dre! Thank God you're back. Saan ka ba pumunta? Pinapahanap kita.
Totoo ba? Totoo ba?
Ang alin, Dre? I don't know what you're talking about. Halika nga, mag-usap muna tayo.
Yung tanong ko, sagutin mo! Ikaw ba may pakana? Di? Doon sa pag-record ng pag-uusap namin ni Iris. Doon sa paghihiwalay namin ni Mikmik. Ikaw ba?
Dre, sino ba nagsabi sa'yo niyan? Ha? Look. Dre? Ha? Dre?
Halika! Dre, please. Makinig ka sa akin. Makinig? Ha? Mula nung naging talent mo ako, yun lang ang ginawa ko! Nakinig ako sa'yo. At nagtiwala. Hindi lang manager yung turing ko sa'yo. Tinuring kita isang kaibigan. Dahil akala ko, ikaw ang kakampi ko. Pero anong ginawa mo? Ha? Kung dahil sa'yo, namatay ang anak ko. Bakit mo ginawa sa akin to, Di? Ha, Dre? Bakit mo ginawa sa akin to? Dahil ba hindi kita kayang mahalin? No, na tulad ng inaasahan mo?
Hindi! Hindi, Dre, please. Makinig ka sa akin. Please, let me explain. Dre! Dre, please. Tama na.
Huwag kang makalapit-lapit sa akin, ha? Dahil simula ngayon, pinuputol ko na ang kahit na anong koneksyon mo sa akin. Intindihan mo? Simula ngayon! Dre! Dre! Dre, please wait!